Ito na nga mga kapiso, no, ang ating update, no, yung ating configuration, no. Itong do, ito yung testing natin ngayon, 'di ba? Ito yung LAN port one is I S P. So itong two, ito naman yung sa ating board, no, or uh, Orange Pi one, or anong board ang gagamitin nyo dyan. three hanggang eight, yun ang ating access point to. Kung hindi nyo pa napanood yung video ko, itong video na ito, uh, panoorin nyo muna yan dah- dahil kung paano to i-config, no? Alright, parang Rumors Lab siya na forma, no? Parang pati yung dashboard niya, no? Yung uh, admin pas dashboard niya sa nito, uh, parehas na parehas talaga. So, eight ports to mga kapiso, no? Alright, no? eight ports to. Yan. So, na, ngayon natin malalaman, no? Uh, kung gumagana ba talaga, kung maganda ba talaga siya. So, mayroon akong dalawang access point dito. Ito. Dalawang access point. Iba-iba ang S S I D nito mga kapiso, no? So, ngayon natin malalaman kung halimbawa, kung dito siya, dito siya mag-connect sa C G. Iba-ibang pangalan nito. Ito C G, itong uh, T P-Link na one one zero. Ito yung C G Piso Wi-Fi. Ito naman ay Silsa Wi-Fi Station, no? So halimbawa, ito na-deploy natin to sa malayo. Tapos ibang pangalan siyempre. Ito naman ibang pangalan, ya, C G Piso Wi-Fi. So dito siya mag-connect dito ko. Eh, halimbawa, ilalagay natin to dito sa uh, malapit sa bindo. Uh, dito siya mag-connect. So kung pupunta sa dito, kung halimbawa malayo na, uh, kung makakonect pa rin siya ba dito. Alright, kahit iba ang pangalan, no, ng kanyang uh, access point. So ngayon natin malalaman, itatry natin to different S S I D, no, mga kapiso. Itatry natin ito mga kapiso, no, kung gumagana ba talaga ang ating configuration, no. Alright. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, lalo-lalo po sa ating mga subscribers dyan, lalo mga mga ka-Easy Wi-Fi dyan, ha. Mega mega love shoutout. Uh, Sir Tubataha, ang ating admin, no, ang ating uh, uh, developer, no. Maraming maraming salamat sa iyo, Sir Tuba. Ayan, maraming salamat sa iyo sa inyong uh, napakagandang uh, system, no. Maraming salamat sa iyo, Sir Tuba, no. Alright, mega mega love shoutout sa mga uh, ka-G C dyan, no, ng ka-Easy Wi-Fi, no. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong, sa inyong suporta, no. Try natin to dito. So ngayon, lagyan natin ito ng mga cable, no. Yan ang mga kapiso ang ating connection, no. So itong LAN one ay I S P, no. Saka yung two ang ating board, no. Yan, yung board. So ito yung LAN cable, no, papunta sa, ito yung LAN cable papunta sa board yun. Yun mga idol. Tapos itong dalawa dyan, yung kulay dilaw sa kaputi, yan, no, P O E yan, saka LAN. Yung U S B to LAN, di ko na, hindi na natin nagagamit yan, no. Wala na yan.
Yan. Alright, no? P O E at saka LAN papunta dito, yan, oh. Yung dilaw nito, yung dilaw na yan papunta dito sa access point ito. Yung, yung T P-Link, yan, oh. Yan. Ito, papunta dito. Alright. So ngayon tatry natin, no? Maghulog tayo. Maghulog tayo kung gagana, kung makakunik ba siya kahit iba-iba ang kanyang S S I D, no? Alright, hulog tayo. So mag-connect na tayo mga kapiso, no? So buksan muna natin yung ating portal, no? Ayan, C G. Alright.
Welcome. Please press insert coin now or enter voucher.
So ayan. Hulog natin tong limang piso. Alright.
Press done paying button.
So hulog natin.
The desired coin are already
So ayan, done paying tayo.
Thank you for using our services.
So ngayon natin malalaman kung gumagana to.
Goodbye and see you soon.
Yung dalawang access point, no? Na iba-iba ang pangalan, di ba? Yan yung isa. Tapos yung isa ay ito. Yung Silsa Wi-Fi station. So click, tingnan natin dito kung gumagana. So connect natin yung Silsa Wi-Fi station, no?
Welcome.
So mangyayari, ganyan siya mga idol, no?
Or enter voucher code.
So pag ganyan, naka-randomize M A C address yan mga idol. So kailangan nating i, uh, device M A C address, no? So ang gagawin nyo, balik kayo dito, long press nyo lang to. Tapos may modify, tapos open nyo lang. Yan, show mo lang. Yan, naka-randomize siya, oh. So ang gagawin nyo, i yeah, use device M A C address, tapos save mo. Alright, tapos balik tayo dito. Okay. Connected na yan, connected na mga idol, oh. Alright, no, connected na siya sa Silsa. So yan, connected na siya, no, mga kapiso, no. Kita niyo naman, connected na siya. So gagawin natin, magtry tayo mag YouTube, no. YouTube tayo. Please. Alright, no. So yan ay si Silsa Wi-Fi station. Tapos try natin natin mag-connect kay uh, C G. Alright. So ayan, connected din siya mga kapiso, no. Alright. So ganun lang, pag hindi mag-connect, uh, use device, use device, use device M A C address lang ang gagawin nyo. Par- kailangan pareha sila naka-use device M A C address, no, yung dalawang access point, no. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa inyong pagsubaybay sa ating channel mga idol. Pasupport na rin sa ating munting channel, no. Pasubscribe na rin at palike ang ating video mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no. Alright, ayan na nga ang ating configuration mga idol. Talagang gumagana siya, no. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli nating video. Alright, bye-bye!